Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bali, andito naman tayo sa munting kusina ko. Meron akong isda dito, ayan o. Matambaka, tatlong piraso to, ayan o. Ang bili ko nito ay one hundred twelve dyan sa Talipapa. Tapos bumili ako ng sampung pisong sampung pisong kalabasa at saka twenty na malunggay kasi gusto ko maggata ng ulam ng malunggay at saka kalabasa. At saka yung ano ka na ito, nyog, ayan o, yung nyog. thirty pesos ang nyog, bali one hundred seventy, seventy-two dapat. Sabi ko tawad na yung ano, yung dos kasi ano, one hundred seventy lang yung dala ko. Pumayag naman. Kaya nakatawad ako dito ng dalawang piso. Hinati ko siya kasi ang laki. Kaya hinati ko, ayan o. Kasi hindi nila to kinakain. Pag yung anak ko ang nagkain ng isda, hindi nila kinakain yung ulo. Masasayang din lang. Kasi ilalagay na nila yan sa hugasan. Ayan o, tingnan niyo. Ito yung magiging ulam namin ngayong tanghali. Ang dami kong gawa ngayon kasi maglilinis ako dun sa maliit na paupahan dahil bukas may lilipat dun. Sabi ko, sige, linisan ko ngayon. Hindi ako makalinis-linis kasi walang bantay sa shop. Mamaya siguro isasarado ko na naman yung shop para maglinis ako dun. Kasi bukas daw ng tanghali ang lipat niya. Kaya linisan ko na para pag ano niya, malinis na. Iprituhin ko to. Ayan. Tapos, eto na yan, oh. Ayan. Tapos, aasinan ko na to. Ayan, ganito lang ako pag nag-asin nito. Isang dakot. Baliktada na yan. Ang ano niya, oh, tingnan niyo, oh. Sariwang-sariwa yung ano, yung isda. Kasi tingnan niyo yung mata, ang linaw niya. Masarap ito. Naririnig niyo yung nag, ano, tutunog. Puto yan.
Tapos doon ako sa baba maggugulay. Doon ako magluluto. Kaya ang dami kong gawa ngayon. Tapos mamaya pupunta ako doon sa kabilang bahay ulit kasi titingnan ko yung gumagawa. Mag-i-stop muna sila ngayon kasi hinihiram ng kapatid ko yung nagtatrabaho, yung mason, kasi yung bahay nila sobrang matulo na, papapalitan niya ng bubong. Sabi ko sige kasi di pa naman ginagamit yung bahay na yun eh. Okay lang. Wala kasing mahanap dito. Um, marami naman dito kaso gusto nila yung kinukontrata tapos pati materyales. Eh dati pinakontrata nila yun tapos ang binakal na ay ang binili na materyales ano, yung manipis lang na mga bakal, kaya ang bilis kalawangin tapos ang bilis maputol kasi ang pinakamanipis na bakal yung binili nila. Ngayon ayaw na nila ipakontrata. Kaya hiniram muna yung mason. Tsaka meron sila isang helper. Kaya sabi ko sige stop muna kasi di pa naman ginagamit yung bahay na yan. Di pa naman, di naman kailangan madaliin ang paggawa niyan eh. Binabalatan ko kasi matigas na oh. Sobrang matigas na kaya kailangan talaga balatan. Tanggalin ang balat. Pero pag malambot to, okay lang na hindi siya balatan. Linisan lang yung balat ng kalabasa kasi kinakain talaga yung balat ng kalabasa. Kasi kami doon sa sa bagay, sarili namin yung tanim dati. Pag nagluto kami ng kalabasa, basta nagaganon pa ng kuko, oh. Ayun, sinasama namin yung balat ng kalabasa. Tapos ko na prituhin, ayan, dito ko lang nilagay, <laughs> may mga malunggay pa. Dito ko lang nilagay sa may ice cream kasi para matakpan ko dahil hindi nila to mauubos ngayong araw na to. Uh, tsaka ito yung malunggay na himay ko na. Ayan, lulutuin ko na to kasi para ready na yung pananghalian. Magpipiga na lang ako ng niyog. Ayan, nahugasan na natin. Pinatuluan ko lang sa gripo, mas maganda kasi to. Ito oh.
Nahugasan na natin. Magpipiga na ako ng ito, yung ating nyog. Malinis na tong ating langga ng maliit. Pipigain ko na to. Ayan na yung gulay natin. Medyo may sabaw siya na konti. Luto na to. Ayan o. Ayan, luto na yung ating gulay. Maingay yung ating mga customer dyan. Sarap. Ayan lang, tsaka yung prito yung aming pananghalian. Kain na tayo. Wala akong pritong isda kasi gusto ko lang gulay. Ayan lang po yung ulam ko at saka saging. Wala pala.
Oo nga, wala pang video.
Hmm, wala pang video. Ayan po, bina-stop time ko silang lahat kasi lakas ng ulan at saka may kasamang kulog at kidlat. Namamatay yung mga computer namin, masisira. Kaya stop time muna at saka maliligo na sila! Ayan, super lakas ng ulan. Hi! Andito tayo ngayon sa paupahan. Bali, lilinisan ko ito kasi meron nang lilipat bukas. Mga higit isang buwan din itong nabakante. Mahigit isang buwan din ito nabakante kasi namimili ako ng uupa. Hindi ako tumatanggap ng dalawa ang anak kasi maliit lang tong kwarto na to. Kaya namili talaga ako kaya medyo natagalan. Ayun, nakakuha ako ng nag-iisa lang siya. Bali, binata siya. Sa S M daw siya nagtatrabaho. Lilipat na siya bukas. Alas dose daw siya pupunta dito. Kaya lilinisan ko na to. Kailangan linis.
Linis ko na yung harap ng kwarto. Ayan. Sabi ko dun sa isa, doon niya ilagay yung basura sa ilalim ng hagdan. Huwag dito. Ayan yung mga nangupahan noon. Oh. Tingnan nyo yung tiles, may ang daming basag-basag. Ayan, ito mamaya na punasan. Ngayon, ang gagawin natin, pupunasan natin yung bintana. Kasi ang dumi ng bintana. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, oh. Sobrang malikabok at saka dito. Yan naman ang susunod natin na punasan. Na ngayon ko lang napansin na ang daming mga, ayan oh. Tapos, nilagyan ko na to ng chlorine, hindi matanggal. Parang mga kalakalawang siya. Ayan, papalitan ko na lang yan pag alis na naman <laughs> ng uupa. Pabago ko na lang to. Sa ngayon, pwede pa naman to pagtiyagaan. Dito, nilagyan na ng... Dito hinugasan nila yung ano, pintura, oh. Kaya ngayon, nagpintura, di ko matanggal. Tapos, ang gagawin ko, imamap ko na tong sahig na to. Ayan. Yan yung C R, nilagyan ko na ng chlorine na may sabon. Kasi namoriati ko na yan noon. Tapos, ayan, yung punas-punas na lang. Ayan na, malinis na. Ito lang, pupunta ako ng palengke ngayon kasi bibili ako ng saksakan, papalitan ko yan. At saka yung gripo. Ayan. Dahil masyado maikli yung pinalit nila, oh. Tumatama dito yung tubig. Tapos dito, pinagtanggal ko yung ano nito, cabinet kasi ang daming ipis. Dahil siguro maliit yung space, hindi nila nalilinisan, kaya lagyan na lang nila ng kurtina. Ito na, ang dami naming bill, oh. Bill sa tubig, bill sa kuryente, meron pa doon. Ito yung nabili ko, oh, na outlet. Ayan, ito, oh. Tapos yung bahay niya, ito. Tapos bumili din ako ng gripo kasi yung gripo doon maikli. Eh, bumili ako ng mahaba. Yung gripo kasi noon dati stainless. Ayan. Para maganda tingnan, medyo mahaba. Tag eighty-nine to. Yung mumurahin lang to. Tapos, ayan. Bali, three hundred one ito. Ayan lang po. Maraming salamat sa inyong lahat.